Ano nga ba ang recession dito sa New Zealand? Or ano ang ibig sabihin ng recession? So ayun, what's up mga master? SANAALL T V nga pala ang vlogger-vloggeran ng New Zealand. Disclaimer lamang mga master, ang paliwanag ko na ito regarding sa recession ay base lamang sa kapiranggot kong kaalaman or knowledge. At syempre sa knowledge na rin ni Tito Google. Aminado naman po ako na hindi ako kagalingan magbigay ng kahulugan ng recession. Kaya shout out sa mga master ko dyan, sa mga kabayans na nandito sa New Zealand na makakapanood ng video na ito, pwede kayong mag-comment dito sa baba ng video kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng recession dito sa New Zealand. So ayon dito kay Tito Google, ang recession is economists traditionally define recessions as two consecutive quarters of negative growth. The recession comes as the Reserve Bank of New Zealand has aggressively raised interest rates to tame some of the highest inflation in the development, uh, developed world, putting a brake on economic. So yan po yung base kay Tito Google. And anyway, para naman sa akin mga master, mga kasana All T V, ang recession, ito yung panahon na medyo bagsak or bagsak yung ekonomiya ng isang bansa or ng New Zealand. At ito yung panahon na may mga companies na may posibilidad na magsara. Yung iba, nagsarado na. At nakakalungkot na isipin at nakakalungkot na sabihin na may mga kababayan tayong apektado ng recession. Yes, Master. Oo, tama ang narinig mo, Kasana All T V. May mga kababayan tayong apektado ng recession. Kung matatandaan nyo, last year, nag-recession din dito at umabot sa seven hundred fifty na Pilipino o kababayan natin yung nawalan ng trabaho. So yung iba doon, nakahanap ng pwede nilang pasukan. Yung iba naman na hindi nakahanap ng trabaho ay umuwi na lang sa Pilipinas. So yun ang nakakalungkot at masakit na katotohanan pagdating sa recession. Pero hindi naman lahat apektado ng recession. Para sa akin, uh, ang hospitality industry ay uh, hindi masyado apektado ng recession. Kaming nasa hospitality industry. So ayun, pasintabi lang mga master. So hindi naman po siguro lahat ng kababayan kong nasa hospitality industry dito sa New Zealand ay apektado ng recession. Siguro may mga iba na hospitality industry na apektado, yung mga nabawasan yung oras, bumaba yung oras nila. So pero Uh, alhamdulillah, pinagpapasalamat ko sa Diyos na uh, kami, ako na nasa hospitality industry ay hindi naapektuhan ng recession na ito. Ang masakit lang dito sa recession na ito, yung mga kababayan natin na nawalan ng trabaho dito sa New Zealand or yung mga kumpanya nila na nagsarado. So kapag hindi sila nakahanap ng malilipatan nilang trabaho, obligado silang umuwi sa Pilipinas. So nakakalungkot lang kasi pinaghirapan nila yung New Zealand, tapos biglang nagsara yung company, tinamaan ng recession, apektado sila. So kung hindi sila nakahanap ng trabaho, babalik sila sa Pilipinas. So yun po yung masakit na katotohanan.
Pero, pero despite sa recession na nangyayari dito ngayon sa New Zealand, may mga agencies pa rin dyan sa Pilipinas na nag-hire ng mga workers papunta dito sa New Zealand. Bakit? Kasi nga may mga kliyente sila dito sa New Zealand. May mga New Zealand employers na naghahanap ng mga Filipino workers. Yun yung totoo, mga master. At hindi lang yon. Pati yung mga New Zealand-based recruitment agencies, mga master, ay may mga job hirings pa rin sila. Kagaya nung Recruit N Z, nung nakaraang araw lang may dumating silang Filipino workers galing sa ibang bansa, nag-cross country. Kagaya nung, uh, uh, Recruitment New Zealand Limited, may na-hire na ulit sila na Pilipino galing Pilipinas. So hindi lahat ay apektado ng recession. Kasi nga, may mga employers or may mga kliyente pa rin yung mga agency sa Pilipinas dito sa New Zealand. At may mga employers dito sa New Zealand na nangangailangan pa rin ng mga workers. Kaya sa mga job hunters dyan, ituloy nyo lang mag-apply kasi wala namang mawawala. Wala namang mawawala kung susubukan nyo, di ba? Dahil baka para sa inyo na rin yung opportunity na dumating, hindi ba? So, yung iba naman, pwede kayong mag-try sa seek dot co dot n z at trade me dot co dot n z. Yan yung mga New Zealand website, online website na pwede nyong pag-job huntan. Pwede nyong mag, pwede kayong maghanap ng employer na willing mag-sponsor sa inyo ng inyong mga work visa. So ayun, maraming maraming salamat mga master, mga SANAALL T V. Sana nakapagbigay ako ng konting idea tungkol sa recession dito sa New Zealand. Kaya sa lahat ng job hunters dyan, New Zealand job hunters, patuloy lang. Huwag kayong sumuko. Trust the process lang. There is no secret to success. It is always the result of preparation, hard workings, and learnings from failures. At ang pinaka-importante sa lahat, put God at the center of everything. Kasi God knows everything. Siya lamang ang nakakaalam kung ano yung kapalaran ng bawat isa sa atin dito sa mundo. At syempre, mag-abang-abang pa rin kayo kasi kapag may nakita ko mga job hirings, ginagawan ko agad yan ng content para ma-share ko sa inyo. So ayun lamang, SANAALL T V at New Zealand, laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.
Cool down.